Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang Guided by My Angel. At ang babasahin natin ngayon ay ang mga Taurus uh, para sa buwan ng Marso. So bago natin sila basahan ng kayo, ng basahan ng inyong kapalaran by tarot card. Yan muna tayo ng isang card for your angel message para sa ngayong March sa mga Taurus. Helpful people. So, sinasabi sa'yo ng uh, mga angel mo ngayon is ngayong buwan ng Marso is mapapaligiran ka ng mga tao na tutulong sa'yo, magbibigay sa'yo ng ideya. So, embrace mo lang yung mga tao na yun na gusto kang tulungan. Uh, medyo may karakter ka kasi na uh, pag confident ka sa isang bagay, yun na yung gusto mo. Kahit na may ibang tao na nagbibigay sa'yo ng ideya o pwedeng alternative is hindi mo tinatanggap. So, ngayong March, so ngayong Marso, embrace mo lang muna yung mga tao na yun. Yung mga tao na yun. O uh, either uh, sa mga kamag-anak mo, kaibigan mo, co-worker mo, lahat sila, lahat ng mga taong nakapaligid sa iyo. Uh, syempre, mas maganda pa rin manggaling sa mga kaibigan mo at nakakilala sa iyo, yung mga ganon. Pero more on workplace or kung estudyante ka naman is mga kaklasmate mo, mga kaibigan mo na magbibigay sa iyo ng mga insight na dapat mong gawin at tutulungan ka para mas mapadali yung trabaho mo o mas mapadali yung proyektong gusto mong gawin ngayong buwan ng Marso. Taurus, ngayong buwan ng Marso. So, four, four card spread lang tayo ngayon. Taurus, para sa buwan ng Marso. So, alos. Hmm. Meron tayong dalawang reverse. Basahin din natin yan. Okay. So, ngayong March, Uh, ngayong March is marami kang confusion o uh, sabihin natin na uh, yun nga, siguro, kaya nabanggit siguro dito yung helpful people. So, ngayong ano na to, uh, ngayong uh, buwan ng March, so dahil maraming gustong tao sa'yo magbigay ng payo, so kailangan mo pa rin siguro, or gustong tumulong sa'yo, kailangan mo pa rin ma-detect kung sino yung mga tao talaga na nagbibigay sa'yo ng tamang suggestion or mga tamang uh, insight or para matulungan ka. Kasi may mga ibang tao na pwedeng meron lang silang even agenda kung bakit kanila, bakit sila nagiging malapit sa'yo. So, pwedeng sabihin natin na uh, dumidikit siya sa, siya sa'yo ngayon dahil meron siyang gustong makuha sa'yo or nagagamit ka niya. So, kailangan pa rin na uh, marunong kang magbasa ng tao. Kung, kung meron ba siyang hidden agenda sa iyo, kung bakit siya nagiging mabait sa'yo ngayon or kung ano pa man. Pero syempre, uh, hindi mo pa rin pwedeng sabihin mismo sa kanya yon. So, ikaw na lang din nakakaalam nun kung gusto mong tanggapin kung ano man yung inaalok niya sa'yo. Ikaw pa rin magdidesisyon kung paano mo yun na-handle. And, um, ang challenges mo ngayon is yung uh, ikaw mismo, yung, yung oras mo ngayon, ang pinaka-challenges mo is time. Time yung pinaka naunang nakita ko sa card, uh, kung saan sobrang maging hectic yung schedule mo ngayong March at magkukulangan ka na ng oras sa ibang bagay. Uh, lalo na siguro yung pag-iisip mo kung ano yung, yung more on personal, yung nawawala. Siguro overwork ka or kung estudyante ka man is marami ka ng deadline na kailangan mo, ano, eh, hindi mo na naiisip yung uh, ibang priority mo, like sa sarili mo din mismo. Uh, not into health, wala naman ako nakitang problema into health. Uh, kasi medyo maingat ka rin pagdating sa ganyan at di mo pinababayaan sarili mo. Uh, minsan na-overwork ka at nakalimutan mo, pero doon ka pa rin sa alam mong uh, magiging okay ang, kasi ang pagkain din yung pinaka parang uh, pasensya na sa ano, kasi nasa tabi tayo ng window kaya naririnig yung yung mga sasakyan sa labas. So, yun nga, siguro kay ang pinaka-challenges mo is ay yung time ngayon. So, magiging busy ka ngayong ano na to, ngayong March na to. Busy-busy in the uh, na Na nakakalimutan mo na yung mga ibang mas priority mo dapat on a personal, on a personal matter yon, on a personal matter. And, um, uh, dahil sa pagiging ganun mo nga, overwork ka or kung ano man yung pinagkakabalahan mo na para sa ikabubuti mo din, ikabubuti ng mga tao sa paligid mo, whether, whether kahit saang ano ka pa ng industry or kung ano man, is magkakaroon naman yun ng yung unexpected, magkakaroon yun ng isang magandang ano, uh, magandang resulta on a work ka, sa trabaho o kung ang sa pag-aaral mo, baka makakuha ka ng mas mataas na grade, at kung sa trabaho naman is marirecognize ka. Although yung nga pinaka-challenge mo is may mga ibang bagay, ano, pero not into work, not into study, sige yung personal matter yung binabanggit ko doon kanina doon sa challenge. But yung unexpected mo is yun nga, is, is yung lahat ng mga pinagpaguran mo. Uh, siguro meron kang into project ngayon. So lahat ng pinagpaguran mo ngayon mula nung nakaraang taon until tong March na to is makikita mo na yung pinaka-resulta nun. So marirecognize ka at kung ano man yung mga deadline mo is mami-meet mo at ma-accomplish mo yun. So ang pinaka parang uh, mood ng envir- ano mo ngayong March nito is is um yun nga, uh, magiging lack of control, uh, lack of control ka, o yun na nga, yun dahil nga dun sa oras mo, dahil sobrang hectic ng schedule mo at uh, magiging medyo magig meron kang ma-ignore or meron kang uh, tao, siguro, tao, nakikita ko na parang na hindi mo siya napapansin or alam mo lang nandyan siya, nakasuporta sa'yo. Pero siya, nakakaramdam siya ng parang nanineglect. So, kung sino man siguro yon, yung the whole March mo, kailangan siguro um, pakinggan mo din siguro yung pinakamalapit sa'yo. Whether asawa mo, uh, partner mo, boyfriend, girlfriend, or mismo yung parents mo o mga anak mo na meron silang um, Emotional na parang feeling nila na napapabayaan mo sila. Parang hindi naman yung napapabayaan na naiisip nila pinababayaan na ako, hindi ako pinapansin, ganyan, ganyan na siya. So, hindi naman ganun to the level ng ganun yung kanilang, ano, baga, nararamdaman lang nila na parang na nineglect sila. Pero hindi naman yung totally neglect. Baga, kailangan din siguro ng konting uh, lambing or appreciation. Halimbawa, yung pagdala mo ng ganito or pag-text mo, o kamusta ka na, ganyan. Or kung sa parents mo naman, yan, is puntahan mo lang, tapos bilhan mo siguro ng pagkain. Sabihin mo lang din yung nangyari sa'yo maghapon o kung ano nangyari sa'yo ngayong uh, buwan ng March na to, kung ano yung mga naging success mo, yung mga tao na kasalamuha mo. Siguro mga ganong conversation kung sa anak mo siguro, isa o dalawang araw, pwede ikaw maghatid, magturo, mga ganon. So, para hindi magkaroon ng ganong uh, uh, um, ano yung March mo, kahit papaano is maging maganda pa rin at maging positive pa rin sa'yo kasi may mga opportunity ka na darating sa'yo or magiging successful ka sa kung ano man yung ginagawa mo ngayon this March. So, uh, uh, pili tayo ng isa pang angel. Kanino tayo magpapasalamat na angel ngayong March na to? At bigyan niya tayo ng konting payo. New beginning. Thank you, angels, for opening up a door to change and I'm ready. So, ngayong March nito, may mga door to change or opportunity. Siguro palagay ko yung dun sa mga accomplishment mo. Dahil na-accomplish mo yon o nagawa mo, na-meet mo sa deadline, na ano nyo yung project or whatsoever niyon, may parang another opportunity or sa'yo na mag-aalok sa'yo or opportunity na mas mag-grow ka pa. So, ngayong March na to, yung door na yon is mag-open for you, for a new beginning sa'yo. Other, embrace mo to, hindi, pero uh, sabi ko nga, embrace lang kung ano yung mga opportunity ngayon, embrace lang, maliit man o malaking bagay sa lahat ng zodiac. Dahil medyo marami tayong uh, paghihirap ng makaraang taon at dala-dala pa rin natin ngayong first quarter. So, kailangan natin kahit na pinakamaliit na opportunities tanggapin natin. Lalo na yung uh, magpapatanggal ng ano natin mentally, dahil dun tayo ngayon eh. Dun tayo ngayon, yung mentally talaga natin pinakakalaban natin ngayon. So, mga Taurus, yun ang iyong um, reading para sa ngayong Marso. Maraming salamat and God bless.